Ito nga mga igan. Tilapia yan, tilapia.
Tilapia kayo dyan, tilapia.
Liligo daw sila guys. Tayo sa Macaiban Bridge.
Ano to, pababa na, ano, pababa. Tubig.
Pababa na? Oo.
<clears throat>
Nagiba ang tindahan ni Negro. Hindi kinaya.
Hindi kakayanin yan eh. Lakas ang ulan kagabi.
Ang lakas. Punong-puno ng basura yung ano.
Kawayan.
Gitna ng ano. Oo. Puro kawayan. Dito tayo sa ano. Tayo dito. Sa kaluso. Ayan, bumababa na ang tubig. Mga koys. Baba na yung tubig. Daming basura oh, sa gitna ng ano, ilog. Gitna ng krusada. Oh. Oh, kawayan. No. Yung mga gagawing tosang. Nababad na sa pinaka ano, tubig. Oh.
Okay. So, grabe yung ulan dito, saka lakas ng agos kagabi. Ayan o. Puro basura. Oh. Ayan na naman ulan oh. Dilim na naman kalangitan. Oh, lalo na to. Sobrang dilim. Lalaki na naman yan. Ayun oh. Yung isa na yun, yung mama na yan oh, may dulo. Eh, mama na yan. May dalandalan, nanguhuli sila isda. Titignan nila kung makakahuli sila. Ayun oh, basura. May gitna na kalsada, ayan oh. Lakas ng agos na yun oh. Hmm. Matagal-tagal pa ito uupa. Baka nga sakaling lumaki pa to eh. Yun nga guys, thank you nga. Follow and share na lang mga guys. Mamaya na lang update ko kayo pag tumataas o bumaba na. Salamat!